Talaga na, Jack.
Oo.
Anong napapala nyo sa M L?
Nakakalibang.
Ha?
Nakakalibang.
Pero ang ingay nyo maglaro, no?
Di man.
Hindi, maingay talaga kayo. Tanggapin nyo sa hindi, maingay kayo.
Okay ah.
Oh. Paliwanag mo nga sa akin, sige. Oh.
Siyempre pag natatalo ka na.
Kaya kayo nag-iingay.
Oo.
Eh, pag nananalo,
Ba, mas tahimik lang.
hindi, mas maingay nga kayo pag nananalo eh. Pati yung mga langgam at bis, nagigising sa ingay nyo eh.
Ayan.
Oh.
Di ba naman po.
Isa pa yun, no? Isa pa yan, si Pempem. Oh. Puro M L. M L lang M L.
Hindi ako nag-email lagi.
Hindi ka nag-M L lagi.
Minsan lang.
Na. Madalas lang, no? No, Pem? Oh, M L na naman.
Hmm? Yung alpha nga na yan, pag nag, ano, malakas na.
Dudurugin mo lang yan.
Dudurugin.
Sige, Pem. Doon ka na, Pem.
Tingnan mo siya, level two na agad siya. Ako level.
Dudurugin mo lang yan.
Basta kung di nadurog niya na.
Hindi man yan. Maniwala ka sa lakas mo.
Oh, nag-uumpisa pa lang yan na. Maingay na.
Hindi, hindi ko. Yun na, malapit na.
Ayun o, si Suyo, puntahan mo.
Hindi dyan ka, mas malapit ka dyan.
Oh.
Tulungan mo yan. Sige, tulungan kita kay Alpha. Kaya mo.
Hindi. Hindi, hindi ko siya kaya. May biglang pinag siya.
Ang tapang ka.
Hmm.
Patay. Dito pala yung pinakagwapo. Ha? Ayan ba?
Kaya mo yan, focus ako sa turtle. Tulong!
Ano boy? Dito boy.
Di yata nila ako tutulungan.
Yan nandiyan si Elsa.
Taba ng mukha mo dyan ah.
Hindi mo sila maingay, no? Nakakabulaho lang. Oh, talagang seryoso. Oh. Oh, maya-maya yan, sisigaw na yung mga yan.
Idok, mamamatay na ako. Wala na.
<laughs> Ano na? Di ka na yata makapatay.
Sabihin nila, tahimik lang sila maglaro.